Okay, guys, kita niyo guys. Es eskwelahan to sa high school guys. Ay, sa elementary pala guys. Sa elementary to. Doon naman guys sa high school. Ayan. Ayan sa high school. Ito guys, sa elementary to. Kasi baka mapuanuhan tayo guys. Ayan. Pasyal ko muna kayo sa aming barangay. Ito guys, ang aming dito sa baba guys. Doon pa tayo sa ano sa akin guys. So, ayan. Ayan guys. Ang daming saging. Thank you very much guys sa pag-support sa aking vlog. Kahit simple lang guys yung mga vlog ko guys. Kasi may purpose naman ako guys sa aking pag... Ayan guys, oh, ang daming ano. Ayan, ang daming saging guys. Ayan. Ayan guys. Ayan, yung view. Ang init na pala guys. So, ayan guys. Yan yung ano natin. Ito guys yung school sa high school guys. Kaso wala na dito guys sila kasi nga na ano na guys, na bulok na. Kaya nandun na sila sa second floor guys, doon sa taas. Ayan. Ayan guys, tingnan mo. Ayan. Diba guys, ang ganda ng view. Ayan guys. So, ayan guys, ayan. Ayan guys. Ayan guys, mag ano na ako guys. Ay, nahiya na ako mag-vlog guys. Ayan guys. Ayan guys. Uh, ayan. Ito yung barangay hall namin guys. Ayan. As, saka, ayan guys, ang laki ng ano namin guys. Pag mag, ano kami, magboluntaryo. Diba ang lakas, ang laki guys. So, ayan. Saka ito yung sa baba guys. Ito yung sa purok. So ayan guys, ititigil na natin to. Ayan. Ayan guys, pauwi na tayo guys. <coughs> Ito. Ayan, ayan guys, yung bukid sa amin guys. Ayan.
So, ayan guys. Pauwi na tayo guys kasi tapos na tayo nagbayad. Ayan guys, oh, yung bukid guys. Oh. Ayan. Ayan. Ayan yung view sa amin guys. Diba guys? Nakakapagod guys. Ano na, paingon? Ha? Oh. So, ayan. Ay, nabaliktad na pala siya guys. Shout out sa ating lahat. Pauwi na ako guys. Malapit na ako sa bahay namin guys. Ayan. Ayan guys. Kahit napapagod guys, subok lang ng subok. No retreat, no surrender. Guys. So, ayan guys. Pauwi na tayo guys. Itong ano na ito guys, yung stand ng cellphone guys. In-order ginagamit kasi ano, akala ko maano yung cellphone, mahuhulog. Hindi pala guys, ang ano niya, ang sikip pala niya guys. Talagang masikip siya sa cellphone. Kaya hindi siya nahuhulog guys. Yan, di ba guys? Ang ganda pala siya guys. Ayan, makikita mo. Samantalang sa ano guys, sa, samantalang nag, nagmumotor ako guys, ang hirap talaga guys. Hindi ko siya maano. Naka, naka ano yung ano guys, paghawak ng cellphone. Eh kaso pala guys, hindi ngayon no, ang ganda guys. Ayan. Ayan.
Mas magtatanim tayo guys. Ay, di ko pala sasabihin dito kasi iba pala itong ano. Kaya ayan, malapit na tayo sa bahay guys. Ayan. Kaya maraming salamat sa nanood ng aking mga vlog, sa nag-subscribe. Thank you very big po. Thank you very much po. Sana po hindi kayo magsasawa mag ano sa aking mga vlog. Kahit simpleng vlog lang po, kahit ganito lang po. Thank you very much po. Ayan guys. Ayan. Diba guys. Hmm. Huh. Kapoy. Nakakahingal. Ayan guys, oh. Ayan. Alam niyo ba yung bahay na yan guys? Walang ano yan guys, walang nakatira dyan guys. Kasi yung ano dyan guys, yung ay pag may makatira dyan guys, matatakot siya. Walang tao na yan na bahay na yan guys. Parang haunted house guys, diba? Nakakatakot guys, guys. Tapos nasa likod pa ng bahay namin. Ayan oh. Ayan. Diba? Nakatakot guys.
Crunk with little John, getting crunk with little John, crunk with little John, getting crunk with little John.